Hello, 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 hello. Good morning. This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. I miss having this cooking vlog, guys. So muli nagbabalik sa inyong screen ang pinamaganda or feeling maganda sa S C. <laughs> Today, let's cook miswa. At alam nyo ba yung miswa? Ito ang uh, naging um, party na ng buhay namin dito sa probinsya. Kasi pag hindi na talaga, you know, yung, yung pamumuhay talaga, hindi, noon hindi talaga kaya yung karne, hindi kaya yung manok. And uh, pag may mga ano, may mga time na nakakaisda, and mostly talaga pag walang-wala talaga, ito talaga yung miswa ang nag, um, nag, nagpaano sa amin sa kahirapan. <laughs> At it's very delicious, di ba? It's noodles here in, kung, kung sa Japan pa, it's, you know, may mga mga ramen, ganito. Dito, ito yung ramen namin na local version. It's miswa. At masarap ito sa tinapa. Ayan. And of course, magluluto din tayo ng ginisang tinapa with egg. Ayan, kapag may egg. So, lagyan natin siya ng asin. And of course, i-scramble natin yan ng ganyan. And of course, um, nag-prepare na tayo ng ating mga ingredients at mga spices. Like, wala tayong sibuyas, so bawang lang yon. And uh, kamatis. Ayan, so, yung init ng ating kawa. And of course, papainitin natin yung itong mantika. So pag mainit na yung mantika ay ilalagay lang natin lahat ng pwede ilagay. At alam niyo itong mantika na to, it's very mahal na talaga. It's sixty-five per kilo na. Noon is twenty pa man to eh. Ngayon sixty-five na. Nagmamahalan talaga lahat ng presyo. Sana all nagmamahalan pero kami wala. Charot! <laughs> At ayan, gigisahin rin natin ang una is luya at sili. Kasi with this tayo, with sili tayo ngayon kasi gusto natin na maanghang na sabaw. Ayan, so with sili, with kamatis, with um, um, bawang, and of course, ay lagay natin, igisahin natin ang ating tinapa, ang ating subak-subak dito sa amin eh. Pag uh, gusto, pag ganyan na ang, tinap, ang, ang ating sardinas, ay lalagyan natin ng asin at konting magic sarap at any granules that you want to put. And of course, ilalagay natin ang ating um, itlog, no, para para maging kompleto na ang ating sardines with egg na gisa. Ayan, so imikos-mikos lang natin yan. Pak, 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 ganyan, ganyan. And of course, you know, tinapa, um, madali na yung buhay ng tinapa. <laughs> Madali yan maluto. So after two minutes, guys, luto na yan. At ayan na. Come on, ready to serve na yan ang ating sardines with egg. Ayan. At it's one of the favorite ng mga S C yan. Of course, si Argel, sila G J, yan yung mga favorite nila sila Brenda. And uh, i, i puta natin ta sa, sa bowl, sa bowl na <laughs> bowl na no, sa bowl ng ating um, parang native bowl dito sa ating Hinaguan Nature Park. And it's ready to serve sa mga buhaya. <laughs> Ginawa ko ng mga akla dito sa Hinaguan. But of course, after ng ating pagluto ng ating uh, sardines with egg, ay hugasan natin yung kawa and of course, painitin natin. Bigyan ng mantika and unahin natin yung luya at ang ating sili para lumabas yung anghanghang nila. Kasi yung sabaw, ay next pa natin lutuin is miswa na. Kaya Kaya gusto namin may anghang, kaya may sili din. And of course, yung uh, sardines with uh, egg natin ay maanghang din kasi may sili din yun. And after that, ilagay natin ng ating ahos or bawang, of course, ang ating kamatis. And mikos-mikos na hintayin natin maging brownish lahat yan. And after that, ihalo natin ang ating sardines also. No? Ito yung subak din natin sa ating miswa. Uh, miswa na sabaw. Yan. And lagyan natin ng konting asin at konting granules. Any granules that you want to pura, eh, pwede po. Ayan. So, mikos-mikos na natin yan. Hayaan natin yan na magisa. And lagyan natin ng tubig yan. Yan ginamit ko yung lata ng ano ng sardines kasi yung sardines kasi para matilok ba no, no para kasi may mga sauce sauce pa sa lata eh yan. So after a while, ayan na. So hintayin na natin magkulo. So while waiting magkulo ay lagyan natin ng laurel guys kasi ito ay nagpapabango din, nag, nagbibigay din ng bango at lasa sa ating um, sabaw. And of course, after a minute, kumulo na siya and ilagay natin main ingredients natin ang ating ramen na local, ang miswa. Oh my God. Eh, mikos-mikos lang natin guys. And of course, while waiting na kumulo yung miswa natin, ay meron tayong bagoong dito. So dinalagyan ko na lang siya ng ating kalamansi, no? Masarap kasi yung ang bagoong pag may kalamansi, may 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 asim na masarap, yung maasim na masarap pa. At sili of course, para padagdag din ng anghang. And imikos-mikos natin yan. And of course, ayan, ready na to serve ang ating bagoong with calamansi and sili. Oh my God, I'm so excited. And uh, kumukulo na siya, so nilagyan ko na siya ng um, konting granules pa kasi pag tinikman mo, para siyang hindi, parang ano pa ba, wala pang lasa kasi walang bombay eh, wala sibuyas. Kaya kailangan natin din kasi yung granules na yan is granules of spices. Yan. Ay, kumulo na siya guys. Ayun. And it's ready na para sa mga hangover. Masarap to sa mga hangover. Masarap to sa maghigop ng sabaw para sa lahat ng mga nag-crave ng sabaw dyan. And ating local version of ramen, it's miswang sabaw. And let's eat. And so let's eat guys. Oh my God, what happened to my camera? Yeah. And I need to adjust it. And that's my kaldero. So again, meron tayong da ginamos mo yung dayok. Ano ba yun? Na nilagay ko na sili at kalamansi. We also have sardines with egg and our miswa. Ito na kaon niya na cover na ito. Kaya yung mga iring dito. Ito sabay sa aming pagkain. So let's eat guys. I think they are already done eating.
Ito dam.
Depende sila kung pupunta sila dito or not. But tayo ay, let's eat. Miswa mo diya.
Kaya halang. Di ba? Ngaon.
Natulog di ko no.
Hinahinay gani mo. Tara.
Nakatanaw ko mo tao.
Ang sili.
May galang dito na kami.
Ito na nga mo. Good luck sa sili. Ang hindi ako niya. Ah! So, di ba ganito yung miming namin? Doon yung una later na ka.
Ngayon kabad si Batin kami.
Mm. Ah, sarap. Let's eat. Mm. Sa lahat ng mga nanonood, shout out pala kay, wait na po hammer, shout out dito. Kasi lagi yung nagko-comment sa mga kwento. Ito, sige. Ate, mas maganda nga kung, kung takip ah. <laughs> Ate, siya sa mga naging nanonood. Mary Jean Leonera nine two six three six. Ate Amalia Ramos five four eight. Ate Bonji Pilapil Macas, hello. Shout out po sa inyo. Carla Man Mana Manway, Manauis, Manway. Hindi ko alam ko pero. Vidimar Channel T V nine seven nine three. Shout out sa lahat po ng mga lagi nagko-comment. Roth Deloy eight four nine five. Rosalin, Rosalinda Tanola forty-nine po. Sa lahat po ng mga lagi nagko-comment sa YouTube ko channel, maraming maraming salamat po. And shout out po sa lahat. Keep on supporting us, please. Mm, ka ba? Mm, na. Ito lang. Mm. Sarap. Um, ay, kay patuwa ka.
Ay, nag-otro picture ha. Kasi sa light niya, basta nang
<laughs>
Magdali
<laughs> Dato na lang. Ay, nagpa-picture.
Kamo, kita mo gakaon pa, magulat mo.
<laughs>
Wala, willing to wait man me.
Ako po, be.
Mira ano?
Kani. Okay, ready? Kuya. Smile. Smile. Okay.
Ay. Oh, yata na yun.
Smile. Another one. Okay.
Thank you, thank you.
Ipasa na lang kaha dayon. Ah, last year, last year. Pasa lang dayon. Smile. Para akong balay. Smile. Okay.
Thank you very much.
Welcome.
Thank you. Thank you.
Ayan. May mga bisita tayo dito ngayon, guys. Smile. Farm.
Madam, thank you kayo.
Thank you. Salamat sa pag-ani.
Thank you po.
Papa kay ka.
Diretso na ako.
Dito siya sa pista.
Munyag sabi. Munyag sa.
Hi.
Munyag sa aba. Wag to nabog ka dito sa mga dato tapos magpasipsip din ka. <laughs> Comment sa yama.
Sa dato lagi daw.
Ah, siya nga. Wag to nabog ka bakang sa mga dato tapos magpasipsip kasi nila kay mangwarta ka. Oh, grabe naman si madam.
<laughs>
Grabe naman yung basher. Ano na mo siyang live? Kanina, nag-impake.
Ganina itong nagkuhan siya, nag-impake. Ato kag Davao ka nga ano talagan.
Birthday niya, Ate Alay.
Sana mo shirt. Sa kuwara na dito.
Baka naman yung sigo.
Duha mo lagi na sa tagani. Si Terry Jake.
Eh, baka.
Ah, nada siya na.
Sunod adlaw na lang siya. One piece.